What's up mga idol? Ito ang pinsala na ginawa ng bagyong Aghon. Ito nga dito sa MSUF Lucena. So ito yung kinalabasan nung pagbayo niya kanina ng malakas na hangin saka ulan. Dito ngayon tayo sa bandang Kalayaan Road ay magkakandak tayo ng inspeksyon. Ayan. Ito. So sa ngayon wala pa rin kuryente at naka-shutdown pa mga kuryente, no? Ito na nga yung Banyuhay Bridge. Nag-overflow siya mga idol. Ayan. Nag-overflow siya mga idol, oh. Ayan, yung pinsalang ginawa niya. Oh. Mga sanga. Ito na nga. Nag-overflow yung Banyuhay Bridge sa lakas ng ulan. Ayan. Sa lakas ng ulan na pinamalas nitong bagyong ito, no? Ni Bagyong Aghon. Ayan, no? Overflow si Banyuhay Bridge. Ayan. Ayan, lakas ng agos dito. Ayan. Ang masama nito idol, nung may bagyo dati, way back to 2019 yata yon. Nung nag-overflow ito, ito ay bumagsak itong kalsada, ano to? Bakod na ito, itong ayan, bagong, bagong gawa na yan, oh. Kadugsong na yun. Ngayon mga idol, matibay na yung ginawa ng ating mga General Services Department. Matibay na yung paggawa. So hindi na kaya gibain ng tubig na dumadaloy na pressure, tubig. So ang ginawa, lumipat naman ngayon siya, naghanap siya ng madadaanan. Ayan mga idol, no? Ayan. Ito nga mga idol, no? Sinasabi ko na dinaanan. Dinaanan nung tubig. Di niya na nakayang winasak yung bakod. Gumawa ngayon siya ng ano niya dito, daan niya papunta doon. Ito. Di na nakaya nung imburnal. So, ito, kinalkal niya ito. Ito. Ayan, oh, mga idol, oh. Ang ginawa niya. Nagawa siya ng hole niya dito. Yan. Yan ang ginawa niya mga idol.
Yan, winasak niya dito. Sobrang lakas ng agos. Hindi niya nakayanan. Yan. Nako, giba yung pader. Mga idol. Nagiba niya yung pader dyan, no? Yan. Pupuntahan natin yung pader na giniba. Dahil nga doon, di na kinaya, gumawa siya dito sa tagiliran. Ayan. Pupuntahan natin mga idol, no? Ito, oh, mga ginawa niya, oh. Winasak niya. Ayan, oh. Parang ilog. No? Yung pressure talaga ng tubig, hindi niya nakaya doon. Lumipat dito. Itong pader dito naman ang winasak niya. Ayan, oh. Itong matindi. Naghanap talaga siya ng madadaanan niya, yung kaya niyang gibain. Ayan, mga idol, oh. Yan. Ano? Parang ilog, no? Oh. Di naman nakaabot na doon.
Wala na, sir. Dito lang.
Ito lang. Giniba niya. Oh. Lakas ng pressure ng tubig. Ayan, mga idol. Natin dito. Ayan, mga idol. Kita nyo naman kung gaano dami. Yan ba sinasabi ninyo? Sinasabi ng PAGASA na signal number 2 dito sa lalawigan ng Quezon. Ayan, no? Grabe. Grabe bumayo. Umiikot yung hangin. Kalakas. Ayan yung mga idol, yung kalakasan po ito, no? Sobrang bumayo. Grabe. Nagliliparan nga yung mga ano, yero. Grabe kalakas. Yun nga, yung nangyari, no? Ano, nangyari. Hanggang binaybay niya yung gilid ng bakod, tapos nakahanap siya ng kaya niyang ano doon, itumba na bakod. Ayun. Yun ang nangyari. Ayun, oh. Wala, lakas. Lakas ng pressure niya talaga, mga idol. Oh. Di kinaya. Ito nga, di niya kinaya yung doon. Nag-ano siya ng hole niya dito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Lakas talaga. Oh, ano, kumusta kayo doon sa executive? Oh, lalim. Wala, di niya nakaya.
Lagyan nila ng harang eh. Hindi nila nilagyan. Wala pang ano yan.
Yun na nga. No? Wala. Sa nature, disaster. Tayong magagawa. Dito naman tayo sa student lunch area. Yan. Tignan natin yung mga puno dito na reported kanina ng mga natumba. Ito na nga. Ayun, no? Naka ano sa pathway. O, malapit na matumba. Yung mga sanga-sanga. So, shout out pala doon sa sponsor natin nung jacket na ito. Ito yung nagagamit natin ngayon. At para siyang kapote, no? Hindi tinatablan. So, thank you. Shout out sa'yo. Ayan, no? Dami siya dito sa bandang student lounge. Mga puno, mga sanga. Talagang binayo. Dito. Oh. Ganun din. Ay, mga sanga-sanga. Talagang disaster talaga. Yun. Importante at walang nagbuwis ng buhay. Yan ang mahalaga, no, mga idol. Sa mga ganitong pagkakataon. Tayo, pasok tayo sa mga room. Wala man lang problema dito, no? So, alam, makalat talaga, mga idol. Tayo sa CET building. So, talaga. Kalat.
Wala pa ring ilaw. Yan, shout out. Puro mga puno, no? Tutumbahan. Panel dito, mayroon din dito. Yan, tayo sa Science Lab. Ay, Tech Lab pala, Tech Lab. Yan. Cluster din. Mga sanga buwan.